Guys, kahit eh, pagod tayo sa trabaho, kahit pagod tayo sa ating uh, workout, ito pa rin tayo ay magbantay sa atin na uh, tinatawag na lokal. So guys, di natin pag uh, pagurin, di natin hindi tayo mag uh, uh, magsawa magpag, mapagod at hindi tayo pwede mapagod sa ating uh, uh, sambahan, lalo-lalo na na lumalapit tayo lagi sa Panginoon Diyos. So guys, natin pag uh, nilangan na tayo ay magbantay, sabihin natin na pagod tayo sa ating, pero nakapagpahinga naman tayo kagabi guys. So ito kahit pan pandali ang oras lang, mga ilang oras lang tayo, at least nakabantay tayo sa ating uh, bahay sambahan. So kahit may pasok tayo bukas, pero hindi ako hindi ako bumiyahe kaganina, uh, tayo bukas na lang tayo ng umaga pabiyahe. At least nakabantay tayo dito, naka-duty. Na huwag natin na pag ano na pagod tayo, hindi tayo pwede, hindi tayo po pwede na mapagod guys. Kaya magagalit ang uh, Panginoon Diyos. Hindi natin masabi na tayo ay uh, babawiin din, na uh, humingi tayo ng tulong sa Kanya na para maka-regular na trabaho, tapos di na na natin tutuparin yung ating tungkulin na para bantayan ang kanyang kawal. Yan. So dito ako guys, bantay. Yan, yung baong ko. Bantay-bantay mo na saglit guys. Lang guys, maraming maraming salamat at uh, God bless you. Uh, pasensya nga pala na hindi na po ako nakakapag-live. Hindi na pala ako nakakapag uh, na, na, nag, uh, ano sa mga video natin. So respeto lang tayo sa ating uh, bagong company. Yan. So masaya naman kahit paano ay kumikita uh, linggo-linggo. Ay sabaduhan naman kasi ang sahod. So at least may kinikita na guys. Yan, yan. Maraming maraming salamat at, at God bless you sa inyo. At ingat-ingat lang po tayo. At uh, shout out sa ating mga kapatid. Lalo-lalo na bukas, uh, uh, National Rally for Peace. Yan. Ingat-ingat lang po tayo mga kapatid. So sana masurvive, sana ma-success yung uh, rally nyo. Ah, uh, paging ma-okay na yung bansa natin, sana huwag tayo puro away lang. Maraming maraming salamat. It God bless you. Babu.